Yung iba, nagdududa naman na with Beauty Gonzalez na na-in love ka. Ano ba talaga? Na-in love ka ba talaga kay Beauty? Hanggang saan umabot?
Hindi naman po kasi totally na in love. Kasi 'pag na in love ka na talaga, hindi ka na makakabitaw, eh.
Mm.
Yung tipong hahanap-hanapin mo na siya. Para sa akin po, nakaramdam ako ng spark, nung ginagawa po namin yung pelikula namin at saka yung Loving Miss Bridget.
Hmm.
Tiwala, pinagkakatiwalaan ko si Beauty as a person. At ayun, masaya ako pagka ginagawa namin yung mga eksena namin. Yun yung hanggang dong level na kapag nagkikita kami, magaan sa feeling ng mga oras na yun.
Mm.
Yun, ganun po yung pakiramdam.
Pero yan, Kelvin, madalas sabihin, ang dali mo raw ma-involve, ang dali mong mahulog sa mga nakakatrabaho mo.